Naaalala ko pa dati nung wala ka. Nararanasan ko na lamang sumaya kapag kasama ang barkada. Akala ko yung puso ko di nagagana. Buti na lang ay dumating ka doon, nagsimulang magkaroon ng pag-asa. Nagkaroon ako ng gana sa buhay ko, nakala ko wala nang tsansang makadama.
Okay mga papa, nandito tayo sa SEC Cabanatuan. Moto Supply Cabanatuan Branch. Ayan, kana Sir Gabs. At kinakabit na ni Kuya yung ating ano, ang ating top box anti-scratch aluminum. So ito yung napili natin. Ayan. So 45 liters. So actually marami siya na ditong stock. Pati doon sa loob. So ikaw na lang mamimili, depende sa budget mo. Ayan.
Kala ko walang kagaya mo, pero mali, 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 mali. Buti na lang talaga ay wala akong ibang
Okay, metal plate installation done. Ayan, sure na sure na yan. Next, hinihigpitan yung pinaka-support niya. So bali iniipit lang pala yun doon, ano?
Pupukpok lang po, tapos lock.
Ah, okay. So yun na yan. Nasaan ang susi nito?
Andito po sa loob, sir. Sir, ito po yung susi niya. Pwede pong gamitin kahit isang susi lang po. Sa dalawa.
Ah, sa dala. Paano pagtatanggal pala?
Pagtatanggalin po, sir, i-unlock lang po natin, tapos pindutin po ito.
Pagtatanggalin.
Kusa na po siya mag-click, matatanggal po sa kahon.
Tapos hilahin na lang, ano?
Tapos hilahin mo pa atras. Kung ayaw po, pupukpukin.
Ah, okay. Okay. So metal din pala yung ilalim yan, ano?
Magkabit na.
Oh, so matibay pala sadya. Okay, sige, sige. So kung sa sakto, ganda oh. Meron siyang ano, sandalan ng angkas. Para safe ang ano, safe ang angkas.
So kukunin natin yung freebies kay ma'am. So pag dito kayo bumili, ano ang freebies natin, ma'am? So meron tayong balaklava, saka leg bag.
Balaklava, tsaka leg bag.
Meron tayong 300 pesos na ano. Biruin mo, nililibre lang dito. Ay, oo, yung cargo net worth 180.
Worth 180 siya.
So ito yung mga freebies.
Marami na kayong
Nakarami tayo. Thank you kay ma'am. <laughs> Sayang di natin inabutan si Sir Gabs.
Ingat po kayo, sir. Opo, wala si sir.
Sige po, thank you po. Ayan, so visit tayo dito kung kailangan nyo ng mga helmet, riding jacket, top box. Ayan, SEC Cabanatuan. No? SEC Moto Supply Cabanatuan. Thank you po, ma'am. Salamat po. Okay, done installation. So dito lang yan sa SEC Moto Supply Cabanatuan branch. Okay.